Natin na ito ang interline, pangsunog to eh. Naka
Ah, pare.
Ha? Dalawa. Ay, sayang. Parang masarap ah. Hmm. Dalawa rin na ito, agro, ay ano, round up.
Dalawang Roundup, isang Agroxon.
Hmm, dali mo rito muna yung Agroxon. Sasabi, binili mo.
Inutang, hindi binili.
Ay, inutang. Haba na niya. Good morning mga ka-farmers. Mag ano tayo, mag-i-spray tayo ng pandamo dyan dito. Sa tinaman ni Manong Pechay, yung binidyo nating pinag-anihan. Ito yung gagamitin natin. Agroxon, ay ano, Roundup. Saka itong pangsunog ng damo, interline. Saka ito, Agroxon para sa mga bilog ang dahon damo. Tabako na pala. Yan, magkakarga muna tayo mga ka-farmers at wala akong ano, wala akong cameraman. Ayun, yung kasama nating mag-i-spray, nagsusuga pa ng kalabaw at baka makakain ng pinag uh, pinag na-spray na damo. Hindi na magkakita ano? Hindi na kayo magkakita ang dalawa. Nagbobomba pa yung dalawa, hindi pa tapos. Hindi na tayo nagkarga at so sobra na yung ating karga. Kaya uh, magbibideo na lang tayo. Ayan, ganda ng ano, view nila. Dalawa. Ito yung tinaniman ng pechay na uh, kumita yung may-ari. Mga ka-farmers, tetesting uli. Kaya lang hindi na lahat tataniman at baka ma, ma ano eh, malugi, ah, mabawi pa yung kinita. Masilat. Yun, yun lang po. At maraming maraming salamat ulit mga ka-farmers. Pakishare na rin po yung ating video para doon sa mga ibang katulad nating nagtatanim. At nang baka may maibahagi tayong kaunting karanasan sa ating pagtatanim.